Yung appendicitis, no, yung appendix kasi isang isang part ng ng bituka natin, no, isang maliit na tubular organ siya. Ah, usually namamaga ito pagka nababarahan yung kanyang, yung tinatawag namin sa English yung lumen. Kasi napakaliit ng appendix, napakaliit ng space sa loob. Okay? So pag nabarahan ito, ano yung mga usual na nakakabara? Dumi. Yung dumi sa loob ng intestine natin. Kung minsan yung mga maliliit na buto na nakakain natin. Pag nabarahan, buto ng kamatis, mga ganong kaliliit na mga bagay, okay?
Tulad ng buto ng ano?
Or dumi na bumara dun sa sa outlet nung, nung lumen ng appendix. Ano? Ah, actually, ang appendix, isang, isang organ siya na pwede namang wala eh. Wala rin siyang function except ang sabi nila meron siyang mga lymphoid tissue na para sa immune system, pero hindi siya ganun kaimportante, no? Kaya madali naman siyang tanggalin. Ang problema is ah, sa mga ordinaryong kababayan natin, yun nga, sabi, sabi mo nga Doc Willie, Doc Lisa, basta sumakit ang tiyan, lalo na pag bata or teenager. Sasabihin agad, dalhin nyo na at baka append- appendicitis yan. Okay? Tama yun. Ah, tama yung unang ano na mag, magpatingin agad sa doktor sa pag sobrang sakit ng tiyan ng bata na hindi mo maipaliwanag, no? Kung minsan wala, hindi naman siya nagsusuka, hindi siya nagtatae, sumasakit lang yung tiyan niya. Sobrang sakit.
Anong parte yung sumasakit?
Ang appendicitis, meron siyang usually pattern, ano? Una, sasakit muna dito sa gitna. Bandang taas, gitna ng tiyan. And then after ilang, ilang mga few hours, four, six, eight hours, yung sakit niya pumupunta dun sa right lower quadrant kung tawagin. No? Sa right side siya, bandang ibaba, kung saan located yung appendix. Okay? So,
Ilang oras bago biglang puputok na ba yon?
yung sa pagputok ng appendix, ah, iba-iba yun na yung nakikita namin na ano eh, walang, walang pattern. Merong in eight to ten hours pumuputok na. Meron namang iba, twenty-four oras na, hindi, hindi pa naman siya pumuputok, no? Pero yun nga, sa mga tagapakinig natin, pinaka-importante is during the time na nag-umpisa na yung sakit niya, makita siya ng doktor para ma-, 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 ma-examine ng mabuti at malaman appendicitis ba to o hindi. Appendicitis ba to o, o ibang klaseng sakit na hindi naman siya surgical.
Mm.
Halimbawa, yung, yung ulcer.
Paano malalaman, Doc Ric, ng ah, kababayan natin na itong sakit ng tiyan, kailangan ko pumunta sa doktor, o itong sakit ng tiyan parang ah, humihilab lang o parang colic lang?
Oo. Oo.
O, an- ano bang different? I- i- iba ba pakiramdam nito?
Yung, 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 yung mga, sa mga interview, no, sa mga interview na naging pasyente na maraming pasyente na naging append-, nagkaroon ng appendicitis, yung sakit hindi siya nawawala.
Okay? Kahit bigyan mo ng konting pain reliever, nandun pa rin siya. At kung minsan naka-steady lang siya dun sa right, tinatawag natin, right lower quadrant. Pag lumalakad ka, bawat hakbang mo o bawat, bawat konting, konting bump lang sa kalye, masakit yung area na yon. Persistent pain, no? Ah, yun ang isa sa simptoma ng sign ng appendicitis. Yung mga iba, yung mga ibang symptom niya, nasusuka, walang ganang kumain. Kahit nagugutom, hindi sila makakain. Dahil nga doon sa iniinda nilang sakit. Okay?